Alright mga buddy, at tuloy-tuloy na ulit tayo sa pagmisyon. Ngayon nakabalik na tayo mga buddy, pero ayan, medyo ulan na mga buddy. Tanghali pa lang pero parang paggabi na. Madilim, medyo maambon na mga buddy. Kaya dadaanan ko muna si Kuya Renji kung matutuloy kami mga buddy magmisyon ngayon. Kasi dadaan muna ako sa kanila. Ayan, traffic pa dito. Ah, traffic, traffic. Ah, ulan na kasi mga buddy, kaya nagkakatarantahan na. So, daan muna ako kila Kuya Renji. Doon muna ako sa silong. Hindi ko alam kung matutuloy kami. Alright. Hindi natin na gamit si Kapsato ngayon kasi mas grabe yung traffic pag si Kapsato yung ginamit natin. Naulan na, makakalusot ba ako dito? Saan, saan pwede ikutan, boss? Meron dyan? Kaya makapasok mga buddy. Unang patwalk. Okay, thank you, thank you. Mga buddy, sarado. Ay, umuulan na kasi sarado. Basa tayo mga buddy. Ah, umuulan na. Ayan, mga buddy, dyan tayo kala Boss Power Ranger. Ah, ah, ah. Eh, saan na ba yung bahay niya? Boss Power!
Ay!
Ano, tuloy pa ba tayo? Umambon na.
Nangyari, mag-start sana tayo.
Pambira. Uulan na.
Abot kaya ng ulan.
Oo nga eh. Si Boss Power mga buddy. Ang Power Ranger.
Thank you, buddy.
Oy, pambira, nagbablog. Magbablog din ako. Buti pa to mga vlogger pala tong mga to. Te, mga vlogger pala yung mga kapitbahay mo dito, te. <laughs> Oh, te, tara te, paambon tayo te.
Hindi naman ako inaambunan eh.
Ulan na, ulan na yan, hindi ambon.
<laughs> sa, sa, ah, <laughs> sa, ano, boss,
Ulan na yan, ambon ba ulan?
Pasok, pasok mo na.
tuloy pa ba tayo?
Oh, mamaya patilain mo na ito ulan.
Pambira.
Pasok na, pasok.
Eh, ang laki ng aso mo, boss. Nakakatakot.
<laughs> Sakura!
Hindi ba nangangagat yan? Sakura. Aw. Uy, may bisita man ikaw. Nay Gina! Uy! Bihira. Mano po?
Nakita rin kayo.
Andito ba si Nanay Gina? Si Nanay Gina. Sa mga hindi pa po nakakilala kay Nanay Gina, si Nanay Gina po ay isa dating Miss Universe.
Eh, ano?
Oh, sa barangay.
Di oh.
Ano ka ba dati, Nay?
<laughs>
Miss, Miss ano ka ba dati?
Boss Buds, pinapakilala ko po.
Uy!
Laro lang yun noon.
Grabe naman. Si Kuya Jan na yan, Nay?
Oo.
Ang laki na, Nay, ah.
Oo, tumangkad na.
Tumangkad na.
Nung nag-basket, nag-basketball kasi siya, yun, tumangkad siya.
Oh, grabe naman si Kuya Jan. Mas malaki na sa akin, oh.
Ba bagong ligaw yan.
Ang tangkad na.
Tangkad, no?
Grabe. Laki na rin.
Parang
Yung paa mo. Laki na rin.
Uh, ang laki ng mga muscle.
Ito. <laughs> Ang grabe.
ganun pa rin.
Ang tangkad na eh. Kamusta na?
Ay naman.
Upo ka, upo dyan.
<laughs> Ganun pa rin po ang
Upo ka, upo ka.
Tabi kayo, tabi, tabi kayo.
buhay-buhay.
Grabe. Ay, nag-aaral ka?
Mag-aaral po.
Sakto mga buddy, pagpunta ko dito, dito sila. Alam ko na na na-vlog ni Kuya Ranger sila, pero nasa probinsya kasi kami mga buddy. So, uh, kakarating lang namin ng isang araw. So, ayun. Boss Renji, wala pa sa lubong sa'yo eh.
Kaya nga eh.
Meron sa kotse, kunin mo na lang.
<laughs>
Uy!
Sombrero.
Ano sombrero yun?
Ganito.
Ay, nawawala nga yung ganyan ko eh.
Oy!
<laughs> Ando man.
Andun pala.
Naruto.
Ha?
Naruto, yung ano niya. O, nandun.
Oo.
Tsaka sa'yo, Ate Elvie, meron din doon.
Yung,
Oh.
pag biniligtad mo yung oxygen naman yung ano.
Oy!
May toyo. Toyo din nakalagay. Isang malaking ganun, no?
Ano?
Oo nga.
Ay, oo, andun nga. Yung tuyo galing sa ano, sa Grass Residences.
<laughs>
Di ba, pag dito wala.
Ay, ay.
Ah!
Sayang.
<laughs> Kaya plano ano ko sombrero ko, nandun pala.
Nandun. Ay, grabe na sa shoutout siya.
No.
<laughs> Sakura!
Mm, no?
Sakura Kura.
Ang laki na yun.
Grabe mga buddy. So, magmi-mission dapat kami ni Kuya Ranger mga buddy. Ang problema, eh, ayun na, umuulan na. O, hindi na kami matutuloy. Kamusta na kayo, Nay Gina?
Ito.
Maganda pa rin.
Still beauty.
Na, ano yun. Parang di ka tumatanda na ya.
Oy!
Parang pabata ng pabata ah.
Kala mo lang yun.
Paubos na paubos ang ngipin. <laughs> Pabata na pabata.
<laughs>
Pinapaalis nila sa akin yun.
O, alisin mo na, pag nasa loob ka ng
Oo, Nay, wala nang pandemic na eh.
Una, dito naman tayo sa bahay.
bahay.
Mas maganda eh, wala kang ganyan. Mas oh, maganda si Nani.
Dumi ang ngipin ko kaya yan, tinatanggal.
Ganda eh, oh.
Kami, ako na eh, postiso lang din ako na eh. Gusto tanggalin ko na eh. <laughs> Oo nga, para sa, ano tayo?
Alma Moreno.
Ba, ay, pa, eh, pahira mo nga kayo na dyan na baka na sa kanya.
Ay, sukat mo na eh kung kasya. <laughs>
Hindi nga pwede yun.
Ah, di ba pwede.
Ah, di pwede.
Yung sukat kasi. Pero mas okay na yung walang ano, mas para makahinga kayo ma- ng ano na, mas malanghap nyo ba yung hangin na mas ano, mas madami. <laughs> Mas madami.
Sabi ng mga 'to sabi ng mga 'to inaano daw yung tenga ko, na anong tawag dun, irita?
Na? Oo, hindi, tsaka na yung mas maganda kasi lagi kang magpapalis ng face mask na yung magagastusan ka pa, di ba? Mas maganda yung wala kang face mask para laging happy.
Ka kausap tuloy sila.
Ano kayo dyan?
Opo.
Kamusta po kayo? Ang tagal nyo nawala na ya. Ano nangyari kuya dyan? Dito ka kuya dyan. Ay, dito ka pala, yan. Oh.
Ay naku.
Kilala nyo pa ba ako, Nay?
Oo naman.
Sino ako, Nay?
Ano pa nagbago?
Si Buddy.
Kuya Buddy.
Oo, kilala. Saan tayo unang nagkita, Nay? Kung natatandaan nyo, yung unang-unang pagkikita natin.
Alam namin yun.
Saan yon?
Bago mag basta bandang Almar yun. Almar na.
Mag bago mag-Almar?
Oo, oh, galing. Ang galing ni Nanay.
Umuulan, umuulan.
Umuulan.
Umuulan nun.
Opo.
Oo.
Ewan ko nga bakit niyo kami kinausap, eh, kina nilapitan niyo lang kami nun, ah.
Nawala na po yung
Oo, kasi may kasama ako dun, Nay, wala.
Meron.
Meron.
<chuckles>
Kilala nyo pa yung kasama ko dati.
Oo, pangalan niya si Tony.
Ang galing ni Nanay, no? Grabe ang memo memory nila.
Paano kasi binigyan niyo kami ng ano, ng ganyan cellphone number.
Oo, kasi hinahanap namin, babalikan dapat namin kayo.
Kaya naano ko namin.
Nung panahon na yun, Nay, di ba pandemic?
Mhm.
Oh.
May dala kaming mga ayuda. Namimigay kami.
Ay, oo nga binigay yata nila sa'min.
Tapos, hindi, binenta nyo yung ayuda nyo sa amin.
Hindi, binigay namin yun sa kay Anseng,
Mhm.
Hindi, tapos binigay ko ulit sa inyo, di ba?
kaibigan namin.
Binayaran namin. Kasi sabi nyo mabigat. Bilhin nyo na lang yan, di ba?
Ay, ganun pala yun.
<laughs> Naalala ni nanay na, di ba kayo dyan?
Opo.
Oo.
Marami kayong ayuda kasi nadala dati, eh mabigat din yun na madala. Kaya uh, kami nagbibigay ng ayuda, sabi niyo sa amin mga buddy, bilhin nyo na lang kasi mabigat. Ngayon, binili namin pero pinadala ulit namin sa kanila.
Binigay po namin sa kanara din po namin.
Oo, pandemic yun nanay. Yun yung unang-unang pagkikita natin.
Oo.
Ah, two thousand eight, ah, two thousand nineteen.
Thousand kalimutan ko na, yun ang year, nakalimutan ko na.
Kasi pandemic na eh. No, two thousand nineteen yun. Kasi COVID nun eh. May COVID.
Naka-face mask pa po.
Oo, naka-face mask pa, di ba? So, ayun. Kamusta na kayo na? Ba't bigla kayo nawala? Kuya Jan, di ba nag-aaral ka?
Sino?
Oo nga po, eh.
Ano nangyari? Upo ka, upo, upo.
Hindi, nag-tutor lang siya, pinag-tutor siya.
Ah, nag-tutor lang siya, Nay?
Kala kabusiness siya nag-tutor, may mga classmate pa nga, mga ilan silang, ah, bata, mga sampung ano sila, mahigit.
Oo. Nakatapos ba siya doon, Nay? Na,
Oo, natapos na yun.
hmm, marunong na siya magbasa.
Oo, konti.
So, ayun mga buddy, ang galing. So, nandito na sila Nanay Gina. Saan po kayo dito tumutuloy, Nay? Yung sa dati, yung sinabi niyo sa amin din?
Alam nila.
Ay, alam na nila. Oo.
Alin po?
Yung sa kung saan sila tumutuloy ngayon.
Na? Opo, nakadalaw na rin kami once, twice, ganun po.
Oo. Ah, yun. Grabe. So, sa, dati na, saan kayo napunta?
Oo,
Kuya Jan, saan kayo napunta?
Sa kaibigan namin.
Malayo po yun, eh.
Ay kaibigan, kapatid.
Tabi.
Nay?
May sinabi yung kaibi kaibigan kumare ko na ano, Hindi ko nga alam sumasabay yung aral nito, eh.
Opo.
Sabi kasi nung ano, apektado sila dun sa nalig- na ano kong anak, nalili- naligaw. Kailangan ko ring hanapin yun kasi yung anak niya ang panganay hinahanap yung naliligaw kong anak kasi inaanak yun, yung na tinutulugan namin inaanak yun. 'Di ibig sabihin apektado sila sa pagkawala ng bata.
Mm-mm.
Kaya nga ngayon ano ang problema ko, ano ba kumbaga ito naman nag-aral.
Ano ba pangalan mo nung, nung anak mo palang nawawala, Nay?
John Valentino.
John Valentino. Ay, John din.
Oo, John din.
Sa pag sa pagkakatanda mo na, saan huling kayo, saan, saan natin siya matatagpuan o saan mo siya huling ano?
Mabait kasi yung batang yun, eh. Nung ano na siya 'no, ngayon kinse kinse anyos siya nung nawala, eh, sa bandang ano siya Makati tsaka Pasay, nangalakal yun. Napasama kasi siya sa Rugby Boys kasi nga inano kami rito, eh, dito Camarin banda.
Ay, mas matanda kay John.
Kuya ko po yan.
Yung mga tao dun parang ano, war freak, nambabato, binato nga yun umpisa, eh.
Kuya mo.
Tapos kaya napapunta na kami, eh, yung panganay na anak nung naging asawa kong matanda lasenggo. Ako siguro ang naano rin, ako ang napag-initan din nila, eh, kaya ako gano'n.
So yun, Nay, mananawagan tayo sa lahat po na nakakilala kay John, ano?
John Valentino.
John Valentino. Ayan, hinahanap po nila Nanay Gina at saka ni Kuya John. Sila po ang tunay niyang pamilya. Sa tingin niyo, Nay, wala siyang kasama ngayon or
May mga barkada siya.
mga barkada yung iniwan siya dati? Oy, John Valentino, ikaw ah. Ano, <laughs> joke lang. Andito si ano, Nanay Gina.
<laughs> Pinag-ano ko siya, pinangalakal, 'di siyempre mga nangalakal siya napasama.
Opo. Pero ano yung palayaw niya, Nay? Ano yung tawag sa kanya?
John din.
Jan, Jan din.
Kuya John.
Jan, Jan.
Oo, John. Di John, 'di siya Jan Jan, John lang.
Ayan, Jan, Jan. Ah, Jan lang.
Iba kasi si Jan Jan, eh, may kapang iba si ba Kuya Jan Jan, iba rin yun.
Marami pang dyan dyan.
Ay, iba din yun. Pero yung tawag sa kanya, Jan lang.
John oh.
Ay, Kuya Jan, kung mapanood mo to, uh, sa mga nakakilala po kay John Valentino, no?
Galvez.
Galvez.
Oh.
O, John Valentino Galvez po sa mga nakakakilala. Baka may nakakilala po, bandang Makati daw na yun, no? Or baka hindi na natin alam kung nasaan sila, Pasay.
Pasay.
Uh, pagbigay, alam nyo po, comment down po kayo mga buddy, uh, matulungan natin si Nanay Gina na mahanap.
Kasi alam 'pag nangangalakal
Uh, anak niya pong na, nawali sa kanya ng ilang taon na, Nay?
Tagal na po. Maybe.
Mga ilang taon nang na, na nawali sa inyo?
Na. Mga limang taon mahigit na.
Ilan?
Limang taon mahigit ano na yun, eh, hindi ko na alala kung anong year.
May sampung taon na.
May sampung taon nang hindi kayo magkasama?
Hmm.
Hindi, nineteen ninety ano siya, eh, five, mga twenty fifteen ganyan.
nineteen ninety-five.
Ay mga twenty fifteen years old nga siya napawa ano.
Nung nawala, fifteen years old siya nung nawala.
Teka, twen nine twenty pa ninety-five, ano mo ng fifteen.
Eh, thirteen years na.
Oh, sampung taon sampung taon na, eh,
Kasi fifteen years old nung nawala. Eh, nineteen ninety-five pinanganak, fifteen
Oo.
sampung taon mahigit.
years old nung nawala, ibig sabihin two thousand,
thirty, thirty plus. Oo, mga ganun.
ninety-five siya pinanganak, ninety-six.
oh, mga thirteen years na na
Oo, ang tagal Na.
Oh, matagal na. So, ayan mga buddy.
Siya naman pumunta <unintelligible>
thirteen to fourteen.
Hmm, baka ano, baka, Nay, baka gusto mong manawagan, Nay, kay Kuya Jan. Baka mapanood niya tayo.
Oo, naki kung nakikita mo kami. Sabi niya pinaghintay niya ako dun, eh, gusto mo pumunta ka na lang sa pinaghi sabi mo umupo ako dun, bumalik ka dun. Pumupunta-punta kami dito roon dun, eh, sa lugar na yun.
Alam niyo pa yung lugar na yun, Nay, kung sakaling puntahan natin?
Makati pa rin yun.
Alam niyo po yun.
Opo, wala.
Oo.
Ano, Kuya J?
Oh!
Oh, ikaw mag-drive, syempre.
<chuckles>
Oh!
Ano?
Oh, punta natin sa ano, pagka yung pinag-iwanan, kung saan kanya iniwan, no?
Oo.
Hmm.
Tingnan natin.
Oo, punta.
Sinabi mong umupo ako dun, ba babalik ako, bumabalik kami bumalik kami dito.
Oh, kasi mangalakal muna si John. Kaya iniwan niya si Nanay Gina. Ma, dyan ka muna, mangalakal muna ako. Tapos di na nakabalik daw, di na sila kita ulit.
Hmm,
Yun ang nangyari.
Oh.
Eh, wala naman po akong
Saan daw po?
Sa Makati daw.
kaalam-alam nun, eh.
Makati.
Ang huli niyang sabi sa atin, Pasay.
Oo nga, Pasay, Makati daw.
Pasay Makati.
Makati, na Makati na yun.
Oo.
Oo.
Pasig. Ay, Pasig, Pasay.
Pasig naman.
Magkatabi kasi yun, magkatabi, magkatabi yung
Oh, magkatabi na yung Pasay, Makati
Magkatabi lang po, magkasunod
Makati saka Pasay.
kasi, ano yan, oh.
po, magkasunod. Dito yung Pasay, ito
Oh, hindi magkatabi, magkasunod.
Ano yung pinag-iwanan niyo sa kanya sa ano?
dito yung Makati.
Di ba, mga building na yan?
Si, si, si Nanay Gina ang iniwan. Yung anak niyang nangalakal.
Mm.
Alam ko yan sa bandang ano yun, eh, Senator Hill ba yun? Senator Hill.
Pero kung pupuntahan natin ay alam niyo, may tuturo niyo.
Oo.
Opo, ilang beses na po namin dinadaan-daanan.
Tinuturo ko pa nga rin dito.
Ah, pinapunta niya pa rin talaga.
Ah, pinupuntahan niyo pa rin siya doon.
Sinusubukan niya pa rin baka man doon.
Hmm, baka
Baka magawi doon. Kasi di, hmm.
Minsan, ikutan natin, no?
May kilala niyo ba, Nay, kung makita mo siguro, no? Ah, siyempre, anak mo eh.
may peklat po yun sa ano, yung sa paa niya.
May piklat sa? Sa paa?
Paano na ano siya ng tricycle dito, oh.
Ah, lahat na nakapantalon. Lahat na nakapantalon, palislisan ka.
Hindi, naka-short lang yun,
Ah, nakashort lang. <laughs>
<laughs> Ano, lahat ng pantalon, ay nakapantalon.
Ay, palislis natin lahat nakapantalon.
<laughs> So, pero ito Kuya Jan, kung nanonood ka man, kung sakali man po may man nakakilala kay Kuya Jan Valentino Galvez.
Valentino Galvez.
Ayan, John Valentino Galvez. Ayan, ay, nahanap ka po ni Kuya Jan. Ito ang kapatid mo, tsaka si Nanay Gina. Hinahanap po kayo. At yan, eh, pwede nyo pong ipagbigay sa amin. Pagbigay, alam nyo po, comment sa section namin, comment section. Kay Kuya Kuya Renji, sa comment section po nila. Uh, para at least po matulungan natin sila Nanay Gina na mahanap si Kuya Jan din. So, ayun, saan po kayo ngayon? Ano, Kuya Jan? Tumutuloy. Nangangalakal pa rin kayo?
Opo, nangangalakal po.
Kaibigan din ko nga sa kumare ko.
Diyan pa rin. Pero nung nawala kayo sa kabusiness, saan kayo pumunta nun, Nay?
Kapatid ko.
Diyan din. Sa ano?
Hindi diyan, doon sa ano na, malapit nga diyan sa Makati.
Sa... Ah, hinanap nila yung kapatid niya.
Seniors yun.
Kaya di siya mapakali isang lugar, boss eh. Yun ang binabalik na kanya, ikot, iniikot, ikutan talaga niya yun doon.
Oo. Kaya pala.
Uh, nagbabaka sakali pa rin sa Nanay Gina hanggang ngayon na makita niya. Siyempre, anak niya eh.
Pero
So, so yun mga buddy, gusto ko liwanagin, uh, para maliwanag lang mga buddy. Uh, kaya pala sila Nanay Gina, gaya ng sinabi ni Kuya Renji, na hindi mapakali sa isang lugar. Although dito sa amin, sa Caloocan, meron silang tinutuluyan na kamag-anak ba ni kaibigan?
Kaibigan, kaibigan kumare.
Kaibigan, kaibigan kumare. So dito sila nag-i-stay pag nandito sila. So kaya pala minsan pupunta sila sa Makati, Pasay, nag-iikot-ikot sila mga buddy para hanapin yung kanyang nawawalang anak.
Kaya hinahanap ko lang, una unahin kong hanapin yung isa.
Yung anak nyo.
Kasi yung kuya niya kasi yan ang magtatanggol din dito, eh.
Opo. Hindi, marami naman na kami, Nay. Yeah, to, to, tatay.
Oo, oo, oo.
Ako, kuya. Parang kuya na rin. Pero mas maganda mahanap natin yung isang anak mo.
Oh, ikutan natin.
Pero, Nay, ano, subukan namin kung anong magagawa namin ni Kuya Renji. Ikutan natin doon. May sasakyan naman dyan, Nay. Pwede natin gamitin. Ikot-ikutan natin doon sa...
Alin ang sasakyan?
Ay, pa...
Sasakyan eh.
Ayan.
Ay, may kaya yan.
Ay kaya hindi niya siya pinapakita, eh, motor lang niya pinakita.
May kayabangan ako na. Ano ko ba na? <laughs> So, mga buddy, di ba? Uh, may ano pala, may may tutulong pala yung si Kabsato, malaking may tutulong sa atin. Katulad ng ganitong mga simpleng paraan ng ano mga buddy ng pagmimisyon, eh malaking bagay yun mga buddy si Kabsato.
Talaga?
Ayun, may magagamit natin sa paghahanap sa paghahanap, paghahanap sa nawawalang anak ni nanay. So, pwede tayo doon nanay, gamitin natin yung sasakyan para ano, ikot-ikutan natin si Kuya Jan para makita natin siya, no?
Opo.
Basta huwag kang mawawala ng pag-asa, nay, ha?
Sobrang aral, mali yun. <chuckles> Nangyari sa akin sobrang aral, eh, mali pala yun.
Oo. Nasobrahan na, no?
Sobrang sobra sa basa.
Oo.
Sobra sa sulat.
Hmm, kaya ngayon, Nay, pwede na, hindi pa naman huli ang lahat, Nay. Andiyan pa si Kuya Jan, no? Kaya ginagawa natin to para si Kuya Jan makapagbigay din ng kanyang uh, saloobin.
Pati yung isa si si ano, si John Michael, gusto ko rin yung maano, babawiin ko.
Apat kasi anak niya, boss.
Apat ang nawalang...
Yung isa panganay inampon, ngayon itong dalawa magkasama nga dito sa Camarin.
Tatlo, bata lang.
Ano yan parang mga nawala na ninakaw.
Si John lang natira sa kanya eh.
Iba pa yung nasa, iba pa yung nasa Pasay.
Kasi pinakabunso ito.
Opo.
Hindi pa yun yung panganay yun sa Pasay na wala, nangalakal.
Yung nasa Pasay pangalawa, pangatlo yung nawala dito sa Camarin parang ninakaw yun.
Ah, pangalawa.
Bigla kasi siyang nawala naiwan ko lang siya ilang oras. Binalikan ko wala na, yun pala parang set up siguro. Pina pinagod kasi ako, eh.
Gano'ng kalaki na siya nun, Nay?
Sino?
Yung dito sa Camarin.
Yung isa 'di ba kinse yung naligaw, yung yung sumunod naman sa kanya walo.
Ah.
Gano'n ang edad pero
Walong taon.
Hmm.
kasi yung isa matagal-tagal muna yan maligaw, eh. Kasama ko pa rin.
So, ibig sabihin, ang edad nila ngayon nasa twenty plus na yung iba.
Oo, twenty plus na sila pareho.
Oh. May isa pa nga na boss na ano, na rin nanay, di ko lang nilalabas kasi lahat eh. Na, ah, binayaran na siya ng five hundred.
Yung panganay nasa ano inampon sa may oo, five hundred.
Pesos?
Oo, kinuha yung anak niya.
Kilala niyo yun na, hindi niyo kilala?
Taga ano yun, Quezon City, Bagbagin.
Kilala niyo pong pangalan?
Oo. Pe.
Ano pong pangalan niya?
Si Pe Perocho.
Pepe Rocho.
Ang asawa niya si ano, may asawa siya si Delphine pangalan.
Delphine ang pangalan. Alam niyo po kung saan yung address nila.
Pinupuntahan nga rin namin 'to, eh, Bagbagin, Quezon City 'yon, Quezon City.
Andun, andun siya. Andun nakikita niyo yung kap...
Oo. Nung ito ngayong huli hindi na namin na ano na hindi ko kasi nakalimutan ko, eh.
Hindi ko pa nakita eh.
Pero nakita niyo yung anak niyo doon ay.
Oo.
Ha?
Pinakausap siya sa akin sampung taon na siya.
Ay, uh,
Siguro pinapaano siya sa'kin na anuhin ko rin siya,
Hmm.
Oo.
naga pinag-a
At least hindi, hindi tawag doon, hindi, hindi tinatago sa inyo.
Hindi tinatago.
Pinag-aral din siguro siya, pinag-aral.
Mm-mm.
Kinukuha ko nga yun, eh, sa barangay, eh, sa kahit ako lang mag-isa sabi ko kasi ano 'yan parang sapilitan lang din 'yan, parang nagpirma-pirma lang sila kaya
Oo. Pero at least na, maganda naman ata yung kalagayan niya doon.
Ewan.
Pinag-aaral. Kung pinag-aaral naman siya, kung pinag-aaral naman siya na, pwede natin pasyal-pasyalan lang siya doon, dalaw-dalawin.
Kaya nga gusto ko pa rin nga kumustahin, eh. Hindi, babawiin ko na yun 'pag nakita ko ulit. Sabihin ko dapat kasi binalik niyo na agad 'yan, baby pa lang siya nun.
Ah, baby pa.
Wala pa siyang isang taon, eh. Baby pa lang siya.
kaya nga sabi po ng, ng asawa niya dati, hindi naman daw tuta yun para ibenta.
Hmm.
Parang mistiso namang tuta.
Parang nag-away po silang gano'n. Parang ginawa po tuta. Yun nga.
'Pag nakita ko sila uli, babawiin ko na sila, kukunin ko na kasi hindi ko naman gusto yung ano nila, eh, parang na binigay mo lang.
<laughs>
Oo.
Hindi ko labag yun sa kalooban ko.
So yun mga buddy, medyo ano, basta na eh, titingnan natin kung ano yung magagawa natin. Basta pag kunyari gusto nyo pumasyal doon, sabihan nyo si Kuya Ranger para sabihan niya ako, may magamit tayo sa sasakyan na yun, ah. Para yung sa, kahit yung sa Pasay, puntahan natin yung sa Pasay, sasabi nyo. Basta hindi maulan, kasi pangit naman mag-ikot tayo doon na maulan. No? So ayun si Kuya Jen mga buddy, at okay naman kayo ngayon, no? May natutuluyan naman kayo, may ano,
Oh. Ayun pa rin po yung opo, yung mabait po na
doon pa rin sa dati. Oo. Oo. Thank you kay, kay ate. Baka mapa...
Ate.
shoutout po kay Ate Emily.
Kay, ay, kay Ate Emily. Kasi kilala ko to si Nanay masiyahin yan eh. Lagi kong kausap dati eh. Di ba Nanay, nag-usap pa tayo kung ano-anong mga bagay dati. Marami akong natututunan din kay Nanay.
Alam mo dati nga masaya ako, ngayon ito nga ine nandun ako kay kabusiness lalo akong nalungkot kasi pinaalala nga yun. Pinakamalungkot yun nawala na nawalan ako ng anak ko, pinakamalungkot yun sa buhay ko.
Hmm. Ito, ibalik natin ang kasiyahan Nanay para ano.
Hindi, okey lang yun basta makita ko si mabawi ko sila ulit.
Hindi. Oh, hanapin natin, hanapin natin. Gawin natin kung ano yung kaya natin gawin kay para kay Nanay Gina para bumalik yung sigla at saya ni Nanay Gina.
O ano, ilabas natin yung karaoke. Video tayo, Nay.
Ah.
Ano na, eh, video ka tayo na.
<laughs>
Pambira. So yung mga buddy, mukhang hindi kami makakalis ni Kuya Renji kasi ulan pa rin eh.
Ulan pa rin, boss.
Uh, wala kaming ano nito.
Saan ba kayo pupunta?
Maghahanap kami ng ano na eh. Chicks. Ay, sorry, nandiyan pa si Ate L B.
Hoy!
Hi.
<laughs> Biro lang.
Yan, palobat na ako.
Lipat na dyan.
Yung mga buddy, uh, palobat na ako eh. Wait lang, magpapalit lang ako ng battery.